Dahil ito ang kanyang unang beses, at kung nais niyang maging malakas sa pinakamaikling oras, hindi niya maaaring talikuran ang Dark Shadow Chi, ang martial art na pinakapamilyar sa kanya. Ang Dark Shadow Chi ay isang bagong martial art na siya mismo ang lumikha, sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga sekreto ng 10 dakilang sekta. Iniisip niyang gamitin ang True Demonic Arts upang mapunan ang kakulangan sa pundasyon ng Dark Shadow Chi. Ngunit, gaya ng isang mangkok ng malinis na tubig na madudungisan ng isang patak ng tinta, kapag pinagsama sa Demonic Arts, lalo na ang True Demonic Arts, na itinuturing na pinagmulan ng lahat ng demonic techniques at pinagyayaman ng Heavenly Demon Divine Cult, ang Dark Shadow Chi na wala pang isang henerasyon ng gulang ay madaling madadala. Kaya't naisip niyang walang mas angkop kundi paghaluin ang Dark Shadow Chi at True Demonic Arts upang mapabilis ang paghubog ng kanyang kakayahan. Sinimulan niya ang matinding pagsasanay, pinag-eksperimentuhan kung maaaring pagsamahin ang batayan ng Demonic Arts at ang mga lihim na teknik ng 10 dakilang sekta. 12 araw na siyang nakakulong sa kanyang silid, at inutusan si Dunkel na huwag siyang gambalain anuman ang mangyari. Ngunit nagtataka si Dunkel kung ano ang ginagawa niya sa loob. Samantala, si Hagen ay nakabuo rin ng isang bagong martial art, mas mapanira pa kaysa sa Dark Shadow Chi at inaasahang magiging mas matatag kaysa sa True Demonic Arts. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang demonic energy na dumadaloy sa kanyang katawan, isang kapangyarihang hindi niya pa kailanman taglay noon. Sa biglaang pagragasa ng demonic energy, pinangalanan ni Hagen ang kanyang bagong martial art bilang Dark Shadow Demonic Art. Pagkatapos nito, sabay silang pumasok sa kagubatan at pinatay ang lahat ng halimaw na nasalubong nila. Makalipas ang ilang oras, sinubukang kausapin ni Dunkel si Hagen at sinabing nagiging mapanganib na ang lugar at wala na rin siyang lakas sa kanyang mga binti. Iminungkahi niyang bumalik muna sila sa Bamboo Garden sa syudad. Ngunit sinabi ni Hagen na ang halimaw na kanilang napatay kamakailan ay tinatawag na Xinxing, at kadalasang namumuhay ito sa grupo. Ngunit kakaunti ang nakita nila, hindi sapat upang tawaging isang kawan. Tama nga siya, dahil biglang lumitaw ang isang buong kawan ng Xinxing, at natakot si Dunkel. Nakiusap siyang umatras na sila dahil napakarami ng kalaban. Napagtanto ni Hagen na tama si Dunkel, naubos na ang kanyang panloob na chi, mula sa buong araw na pakikipaglaban. Ngunit wala na siyang oras para magpahinga. Kailangan niyang tapusin at perpektuhin ang kanyang bagong martial art upang makalabas sila roon. Kaya pinilit niya ang sarili, ginamit ang kasanayan ng Dark Shadow Demonic Art, at sinalakay ang buong kawan ng Xinxing. Nagulat ang Demon Lord nang malaman niya na ang ikatlong batang Panginoon ay nangangaso ng mga kawan ng Asher Lotuses at Xinxing sa Lone Bamboo Grove.
Sinabi niya, kahanga-hanga ito, dahil kung nasakop na sana ng batang Panginoon ng Black Dragon, mahihirapan siyang makatakas mula sa mga halimaw na may nakakasindak na hiyaw. Tinanong niya ang unang Royal Guard kung binigyan ba nito ng tatlong lihim na tekstong demonyo ang ikatlong Panginoon. Yumuko ang gwardya at humingi ng paumanhin sa pag-access sa secret library ng walang pahintulot. Iniutos ng Demon Lord na tumayo ito at sinabi niyang may autoridad siyang buksan ang lihim na aklatan. Ngunit tinanong niya kung handa ba itong akuan ang buong responsibilidad sa pagbibigay ng mga lihim na teksto sa ikatlong Panginoon. Sumagot ang unang Royal Guard na handa siyang managot. Sinabi ng Demon Lord na nirerespeto niya ang desisyon nito. Pagkatapos ay tinanong niya ang gwardya kung alam ba nito kung bakit mas nakakatakot ang laban ng isang bata kaysa sa laban ng isang matanda, dahil ang mga bata ay hindi alam kung kailan titigil, at iniisip nila ang dangal kahit gaano pa ang kapalit. Ngunit sa oras na maunawaan nila kung saan ang hangganan, ang isang laban na puno ng kawalang malay ay nagiging yugto ng paglalaki. At iyon ang sandali ng pagkatao para sa ikatlong batang Panginoon. Samantala, sa kabilang panig, habang nakikipaglaban sila sa mga Shinshing, may ilan na tumalon papunta kay Downpour, ngunit iniligtas siya ni Hayden at sinabihang huwag hayaang bumaba ang kanyang bantay. Napansin niya na ang mga Shinshing ay pawang dami lamang at ang tuloy-tuloy na paggamit ng Dark Shadow Demonic Arts ay napakakinis na. Sa bilis ng progreso, naisip niyang maaari na siyang sumubok sa pinakasentro ng Solitary Bamboo Grove. Bigla nilang nakita ang isa pang halimaw na papalapit kay Don Bull at sinabihan niya itong umiwas. Ngunit inatake siya ng halimaw at napabagsak. Mukha itong kabayo ngunit mas mabilis kaysa sa iba. Hindi niya ito pwedeng maliitin tulad ng ginawa niya sa manok. Pinalakas ni Dunkel ang kanyang inner chi ng husto sa nakaraang mga araw dahil sa tuloy-tuloy na pakikipaglaban sa mga halimaw na ito. Ngunit isang suntok lamang mula sa kabayong ito ay agad siyang nawalan ng malay. Ang halimaw na ito ay mas malakas kaysa sa kahit anong kanilang nakaharap at mas malupit ang intensyon nitong pumatay. Humarap siya dito gamit ang buong lakas mula sa simula, ngunit inatake siya ng halimaw sa bilis na hindi niya inaasahan, mas mabilis pa kaysa dati, kaya't hindi siya nakaiwas at napabagsak. Matindi ang tinamo niyang pinsala at napansin niyang hindi pa iyon ang pinakamabilis ng halimaw. Tinawag niya ito muli, sinabing hindi na siya malilinlang muli, ngunit naramdaman niyang wasak ang kanyang kanang braso at hindi na niya ito maigalaw. Tumalon ang kabayo sa kanya at hindi na niya kayang umatake ni isang beses. Naramdaman niya ang matinding pagkadismaya, iniisip na nangyari ang lahat ng ito sa oras na akala niya ay lumalamang na siya. Mabuti na lang, pero hindi siya dapat naging pabaya sa kagubatang ito.
Biglang sumugod ang kabayong halimaw para atakihin siya, ngunit sabay naman na inihagis ni Dunkel ang espada papunta sa halimaw at tinawag siya, sinabing siya ang kalaban nito. Pinagbawalan siya ni Hagan na labanan ito dahil hindi niya ito kayang harapin mag-isa, ngunit hindi siya nakinig. Sumugod ang halimaw papunta sa kanila, ngunit nagsimulang tumakbo si Dunkel, sinusubukang iligaw ito papunta sa kabila. Sinusubukan niyang itaboy ito papunta sa isang patibong, at pag-apak ng halimaw sa bitag ay nahulog ito sa isang lugar na puno ng kawayan. Akala ni Dunkel ay patay na ito, pero bigla siyang natakot nang bigla itong muling tumalon pataas at sinubukang makalabas sa hukay, ngunit hindi ito makalabas. Galit na sinabi ni Dunkel, paanong naglakas loob kang saktan ang katawan ng mahalagang batang Panginoon? At idinagdag na dapat ay pugutan ito ng ulo bilang parusa. Ngunit tumakbo palayo ang halimaw, sinabing ipagpapaliban na muna niya ang paghihiganti, ang mas mahalaga ngayon ay iligtas ang batang Panginoon. 8 buwan ang lumipas, sa Heavenly Divine Court of Elders, nag-uusap ang unang pinuno na si Legal at ang ikalawang pinuno na si On tungkol sa usapin ng seguridad ng hukuman. Binanggit nilang dadalaw ngayon ang patriarka ng Demon Sword Family, isang mahalagang personalidad, at sa tingin nila, may mahalagang pag-uusap ito sa mga lider ng kulto. May bali-balitang nais nilang maging disipulo ng Demon Lord ang panganay na anak ng Demon Sword Family. Ipinahayag din na dalawa sa kasalukuyang disipulo ng Demon Lord ay mula sa pitong pamilya, at kung katapatan lamang ang batayan, walang mas hihigit pa sa Demon Sword Family. Ngunit ngayon, nalaman nilang tumanggap muli ang Lord ng isa pang disipulo kahit may pito na siyang kasalukuyan. Nagtataka si Heon kung mananatiling pito ang bilang ng mga disipulo sa huli. Ang tinutukoy niya ay ang ikatlong batang Panginoon, na matapos makaranas ng pagbabara ng Chi, ay nawalan ng kakayahang lumaban at kasalukuyang nasa Solitary Bamboo Grove. Sa tingin nila, malayo pa siya sa panalo sa tunggalian. Ang lugar na iyon ay mapanganib, at sigurado silang baka hindi na siya makabalik kailanman. Pinutol ng ikalawang pinuno ang pag-uusap at mahigpit na binalaan silang huwag nang ituloy pa. Kung may makarinig man sa sinasabi nila, maaaring magdulot ito ng malaking problema. Ipinahayag niya na ang ikatlong pinuno ang pinakaangkop sa kanilang lahat upang ipadala sa Solitary Bamboo Grove, ayon sa utos ng pinuno ng Court of Elders. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang isang bantay at nagsabing nais silang makita ng ikatlong pinuno, si Dunkel. Nagulat sila at agad na ipinatawag siya sa loob. Ngunit pagkasok na pagkasok niya, nabigla sila nang makita ang kanyang nakakakilabot na handarang pumatay na bumabalot sa kanyang presensya. Pagharap niya, naparoon siya upang hingin ang mapa ng kuweba. Pag-alis niya, tinanong siya ng unang pinuno kung ano ang balak niyang gawin dito. Sumagot siya na sumusunod lamang siya sa utos ng ikatlong batang Panginoon, at iniutos na dalhin ang mapa ng kuweba.
Umalis siya. Inalok nila siya ng inumin at pagkakataong makipagkwentuhan, ngunit tumanggi siya, sinabing abala siya. Pinilit pa rin nila siya gamit ang magagalang na salita. Pagkaalis niya, sinabi ng ikalawang pinuno sa una ang nararamdamang nakakabahalang intensyong pumatay mula kay Dunkel na hindi normal at nagpapahiwatig na namumuhay ito sa bingit ng kapahamakan. Gayunpaman, gumaan ang pakiramdam nila dahil mukhang malusog pa rin ito. Sigurado silang babalik siya na mas malakas. Samantala, tumatakbo siya patungo sa kawayanan at nararamdaman ang gaan ng katawan habang tumatakbo. Sa isip niya, mas malakas na siya ngayon kaysa 8 buwan na ang nakaraan. Ang mabibigat na pagsubok sa loob ng ilang nakawayanan ay nag-angat ng kanyang kakayahang martial arts sa panibagong antas. Bigla niyang napansin ang isang gumagalaw sa unahan niya. Inisip niyang isa itong hayop dahil sa bigat at pare-parehong hakbang nito, na hindi gaya ng kay Xinxing. Papalapit ito, kaya hinugot niya ang kanyang espada, handang tagpasin ito paglitaw. Ngunit nagulat siya nang makita si Hajan ang nasa lugar nito. Tinanong niya kung bakit siya bumalik agad, gayong sinabi na niyang habulin na ang mga kasama. Tinanong siya ni Dunkel kung bakit siya lumalabas ng syudad ng kawayanan kapag wala siya at kung paanong muli siyang nakahuli ng kabayong hayop. Sabi ni Hajan, nabagot lang siya kaya lumabas at nakita ang hayop na paikot-ikot, kaya hindi niya ito pinalagpas. Ngayon ay magkakaroon sila ng karne ng kabayo sa hapunan. Sinabihan niya si Dunkel na hugasan ang mga kaserola pagbalik. Hiningi ni Dunkel na tanggalin na ang benda sa kanyang kanang braso dahil mukhang gumaling na ito. Naalala niya noong pinagkakasanayan siyang utusan ni Hajan sa gawaing bahay, palusot ay masakit ang braso. Iniisip niyang masyado na siyang inabuso nitong mga nakaraang buwan. Sa gabi, si Don Bull ang nagluluto ng hapunan at si Hajan ay nagpapalakas ng kanyang resistensya. Nagtataka siya kung paano natalo ni Hajan ang isang kabayong hayop ng mag-isa, at kung paanong walang maniniwalang nagkaroon ito ng chi blockage noon. Hiniling niya kay Hajan na mangakong huwag papasok sa mga mapanganib na lugar ng siya lang. Ngunit tinanong siya ni Hajan kung ano ang dapat niyang gawin, gayong nauubusan na sila ng oras. Delikado ang lugar at kung magtatagal sila roon, pati sila ay magiging mapanganib din dahil sa mahiwagang kapaligiran. Ang matinding espiritual na chi ng kalangitan ay hindi lamang lumilikha ng espiritual na kawayan at espiritual na mga hayop, kundi binabago rin ang katawan ng mga taong naroroon. Kahit pa malaki na ang kanilang naging pagsisikap, ang mga ganitong tagumpay ay hindi basta-bastang makakamit sa loob ng 8 buwan. Kaya lalong nagiging mapanganib ang lugar.